Yan, kaway. <laughs> Humingi sila sa atin ng panggas. <laughs> Shout out sa inyo. <laughs> Good day mga kabomba. Ayun. For today's video mga kabomba, samahan niyo ako at bibili tayo ng battery nung RS natin. Kasi na dead bat yung RS. Sa sobrang tagal ba naman na na-stock. Halos 1 year na yun na hindi nagamit. Bale dito tayo sa may Santiago City, Isabela, bibili. At bago tayo pupunta doon ay kailangan ko munang dumaan na dito sa may La Salette kasi may dadaan lang ako sa pamangkin ko. Oh, bomba daw, oh. Okay. <laughs> Meron, sige. Hinihintay ko lang yung pamangkin ko eh. Okay, sige, sige. Okay, thank you. Sige. <laughs> Wala na si... Hello po. <laughs> Ay, meron po. Ito, kaway po kayo sa camera. <laughs> Yan, ang camera. <laughs> Hindi, naka-on po yan. Naka-record po. Insta360. <laughs> Upload ko po.
Oh, shout out sa mga pala natin dyan.
Yan, shout out sa anong toda po to? Anong toda?
Toda. Toda.
Ayun. <laughs> Sige. Yun, ang dami nila doon mga kabomba sa La Salette. Shout out sila Manong Tricycle Drivers. Hindi ko alam yung toda nila. Tinatanong ko kanina pero hindi nila masabi. Kaya shout out sa kanila. Yan, kaway. <laughs> Ayan. Kabomba.
VaniFlores, yes. Yes.
Sige. So andito tayo sa may Amaron. Amaron pala yun, hindi Amaro. Tignan natin kung may baterya sila. Tara.
Ano yun?
12 volts.
YTZ, ay YTX7A.
Ayan. Oh, yun, mayroon available. So, tignan natin mga kabomba. Wait lang, tanggalin ko lang ha. Yun, nandito na tayo sa may Amaron. Tapos na, nabili na natin yung battery para sa RS. At shout out sila kay kuya. Yan, mababait yung mga staff nila dito. Nood kayo sa video ko ha. Yun, tested naman daw ang Amaron. Kaya tignan natin ang quality nito. Kaway kayo sa camera, may camera ako. Ayan oh. <laughs> Ayan. Oh, try nyo bombahin. Ah, yung sama nyo. Kaway kayo sa camera. Ayan, kaway kayo dyan. Ayan, naka-record dyan ha. <laughs> Ha? Wala, bakit? Saan kayo galing? Naubusan kayo ng gas? May na ako dito. Ha? Pambili ng gas? Oh, pwede na yan. Yeah. Okay, sige, sige. Sige. Yun, shout out dun sa mga nandito sa may patol. At mga bata na nai-tricycle. Wala daw, nawalan sila ng gasolina at wala <laughs> silang panggasolina. <laughs> Humingi sila sa atin ng panggas. <laughs> Shout out sa inyo. <laughs> Bali, idediretso na natin to doon sa RS200 sakaling nandun si Kuya Redmond. Kung wala, tawagan ko na lang at iwan na lang natin doon. Kasi baka bumiyahe siya, baka busy. So dito lang yan sa likod ng Barangay Hall ng Andres Bonifacio de Quirino. At kahit anong klaseng motor, kayang-kaya niya, mapa big bike man o mapa small bike. Tingnan natin. Wala nga, sarado nga siya. Ayun, iniwan ko na lang doon mga kabomba sa kay mother niya. Kasi bukas ako naman ang wala eh. Punta ako ng Vizcaya. Nandito na naman yung mga bata na nag-aabang sa atin mga kabomba.
Yan na. So hanggang dito na lang mga kabomba ang ating video. Maraming salamat sa patuloy na suporta kay Kabomba VaniFlores. Bye-bye!